Tito kan Tita Connie to.
Ha?
Oh, maupay nga udto guys, adi an akon tupad, naglambos hira oh, mapaso-paso. Adto pa na ako magbarari. Adto na guys, umuli na ako magbarari, mapaso-paso daw. Adto, di ba naghakot hira gani aw barion aw binari para lambuson.
Lumbaya.
Adto guys, oh, naghakot na ako para lambos adi.
Guys, nagkahirap-hirap na kami dito, guys.
Nagkahirap-hirap na kami guys. Waray kami pagkain. Hindi kami magpapagod. Pagod lang muna.
Wala ito rin pagkain.
Pagod lang muna para kami makakain ng rice.
Kakain ng palay, walang saing-saing.
Kahit mainit, nagtatrabaho pa.
Bulos pa kita.
Basta.
Humarayo naman eh.
Hindi ka nangyari na.
Gumawas na. Hmm, sila taga ako.
Ha?